Out sa'yo, Utol Siyang Fang Xiang Fen Xiang Ai Xing Fang Jiang Wala. <laughs> Sabi niya, "Hello po. Pag naka-calorie deficit po ng 5 days at nag-walking ng 1 hour in 5 days, pero naka-cheat day ng weekends, Saturday, Sunday, papayat pa din po ba? Sana masagot, salamat po." Utol Ching Chong Ela, sobrang ganda ng question mo. I acknowledge you for that. At maraming makaka-relate talaga dito dahil ako mismo, pinagdaanan ko to. Diet for weekdays at happy fiesta sa weekends. E-explain ko sa'yo kung ano yung magiging resulta nito. Depende sa mangyayari. So let's say ang maintenance calories mo ay 2,000 calories per day. That is 14,000 calories per week. Pag yan ang nakonsume mo, 14,000 calories sa buong linggo, you will maintain your current weight. Alright? At pag naka-calorie deficit ka naman, let's say 1,500 calories per day, at ang nakonsume mo for the whole week ay 10,500 calories, if this happens, 1 pound of fat in a week ang malulose mo. 1 pound ng taba sa isang linggo dahil 3,500 calories is equivalent to 1 pound of fat. So let's say ganito ang nangyari. From Monday to Friday, ang kinain mo 1,500 calories lang. That's a total of 7,500 calories. Pero pagdating ng Saturday, Sunday, naka 6,500 calories ka dahil nag-spaghetti ka ng Jollibee, bumili ka ng pizza ng S&R, ng Landers, naglechon ka, ang lakas mo magchichirya, ang lakas mo kumain ng mga mani, ng mga dingdong, ng mga soft drinks, at ang total mo ay 6,500 calories for Saturday and Sunday. Ang dali lang yan, 3,000 calories Sabado, 3,500 calories sa linggo. Kung puro fast food, quick lang yan, pati Starbucks, ay Diyos ko. So ang total mo for the whole week, kahit nag-diet ka ng Monday to Friday, is 14,000 calories for the week. And kung ganun ang nangyari, kahit nag-diet ka pa ng Monday to Friday, mame-maintain mo lang ang current weight mo. Ang masakit, kung sumobra ka pa sa 6,500 over the weekend dahil akala mo porke nag-diet ka ng Monday to Friday, eh happy fiesta na talaga pag weekend.
Good news! Tataba ka pa rin. <laughs> Ang daming beses na po nangyari sa akin to. Nagdusa ako ng Monday to Friday. Tapos pagdating ng Sabado, Linggo, inuman, magmo-mall, kakain ng fast food, kakain ng pizza, kakain ng spaghetti, kakain ng ice cream, magi-Starbucks, at kung ano-ano pang mga toot! Wala pong nangyari sa katawan ko. Pinahihirapan ko lang yung sarili ko, pero lagi lang akong nasa stuck sa same weight, sa same level of body fat. So I suggest, kesa mag-cheat days ka ng weekend, pwede namang i-consider mo isang cheat day na lang. Or better yet, i-consider mo na lang na every week meron kang isang cheat meal. Alright? Ang kagandahan kasi, pag naging consistent ka, pag hindi mo dinadaya yung proseso, mas mabilis kang makakapunta sa ideal weight mo. At pag nasa ideal weight mo na ikaw, pwede ka nang mag flexible dieting. Dahil pag nasa ideal weight ka na, mas madali nang kumain ng maintenance calories. Mas mataas na calories na yung kailangan mo at pwede mo nang i-inject sa diet mo yung mga paborito mong pagkain. Ang goal talaga is to get to your healthy weight first. Pag nandun ka na sa healthy weight mo, I promise you, magiging mas madali na yung pagpasok ng mga paborito mong pagkain on a daily basis. Sana nakatulong. Follow for more tips.